Nakakapayat nga ba talaga ang pag-skip ng rice? I'm sure narinig yun na ang statement na, "Di ako kumakain ng kanin kaya ang bilis kong pumayat." Pero wait lang, totoong body fat ba talaga yung nabawas sa'yo? Ang totoo, mga friends, ay pwede talagang mabawasan ang timbang mo pag inalis mo ang rice sa diet mo dahil ang one cup ng cooked rice ay may two hundred calories. So kung dati nakakatatlong cups ka per day, that's six hundred calories agad na natanggal sa daily caloric intake mo. Pero ito ang hindi alam ng marami. Kapag nagbawas ka ng carbs like rice, mabilis ang unang pagbaba ng timbang pero madalas, water weight lang yan. Bakit? Dahil ang glycogen na storage form ng carbs sa ating katawan ay nagbabind ng three to four grams of water per gram of glycogen. So less carbs equals less glycogen stored equals less water stored in the body. So hindi agad fat loss yon. Kung kaya, minsan pag kumain ka ulit ng kanin after a no rice diet, ayun, bumabalik lang din ulit yung timbang dahil sa water weight na bumalik sa iyong katawan. At kung halimbawa naman ay pinalitan mo lang yung rice ng tinapay, noodles, o di kaya mas maraming ulam with oil, most of the time ay mas mataas pa ang total caloric intake mo kaysa dati. Which means, hindi ang rice ang problema sa weight gain, kundi ang overall caloric surplus. Kasi kung rice talaga ang root cause ng weight gain, edi sana mataas din ang obesity rate sa mga bansang mahilig sa kanin tulad ng Japan. Pero ayon sa data, ang Japan ay may obesity rate na four point nine percent lang, samantalang ang Pilipinas nasa seven point two percent na. Pareho namang rice ang staple natin pero bakit mas fit pa rin ang mga Hapon? Ibig sabihin, rice alone isn't the enemy. It's the overall food or eating habits and lifestyle choices. So kung goal mo ay sustainable weight loss, di kailangang i-cancel ang rice. Ang tunay na kalaban ay ang overeating, lack of movement, at crash dieting. Actually, pwede ka pa rin pumayat kahit kumakain ka ng kanin basta't controlled ang portions at balance ang meals mo. Carbs give you energy, lalo na kung physically active ka.